Tinatayang may labing apat hanggang labing pitong milyong indigenous people sa bansa, na kabilang sa one hundred ten ethno-linguistic groups. Ilan nga sa mga ito ang pangunahing benepisyaryo ng isang social enterprise na tumutulong para makilala ang kanilang mga likhang produkto. Makakasama po natin si Camille Madrinial, ang founder and head of operations ng Katutubo't Lokal. Magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga, Leslie. Magandang umaga.
Good morning! Welcome dito sa Rise and Shine Pilipinas. Ah. We wanna know about the Katutubo't Lokal. So, kailan at paano ito nagsimula?
Actually, we started uh, back in uh, twenty nineteen, pre-pandemic.
Mm-hmm.
So, nagka-conduct lang kami ng um, feeding program back then. But then we realized na hindi talaga yung pagbibigay lang ng pagkain araw-araw ang makakatulong sa mga kababayan natin.
Kailangan sustainable. Ayan.
Yeah, that's why we, we started doing a livelihood workshop sa ating
Yes.
Yun.
mga kababayan na nasa upland areas.
Ah.
Ayun. Ah,
In fairness, ah, even kahit livelihood, talagang, kasi usually kapag yun yung trabaho mo o yun yung nakasanayan mo, mahirap mag-adjust sa panibagong livelihood.
Yes.
Kamusta? Nakapag-adjust sila?
Yes, actually ang ginagawa namin, ah, patuloy namin silang tinutulungan um, simula dun sa paggawa ng produkto.
Okay.
At the same time, binababa namin yung produkto dito sa Manila para magkaroon kami ng mga um, ng mga loyal customers na tumatangkilik dun sa produkto na gawa ng ating mga katutubo.
nakasama ko na sila sa It's Fun.
Oh.
Bukod dito sa mga products na to, meron din silang niluluto naman na mga batil patong, pansit
Wow!
Pansit Cabagan.
Nagawa din ng mga katutubo to.
Cabagan. Sila yung gumagawa pero lahat ng proceeds na pupunta sa Katutubo.
Ah.
Ganon ka-perfect.
Perfect! Very advocate.
Oo, di ba?
Love it. Oo.
Ay, ito yung mga produkto. Ano-ano po ba itong mga produkto o likhang sining na tampok po sa inyong initiatives for exhibit?
Yes. Oo. Actually, ah, meron kaming mga products na galing mismo sa ating mga katutubo. Halimbawa, itong lambanog, yung basi, which is galing siya ng, ng La Union. Ito yung mga products na gawa nila mismo dun sa kanila. Pero meron din tayong mga products katulad ng scented candle, linen spray, yung mga perfume, hand wash. Ito naman yung mga bagay na tinuturo namin sa kanila kasi ah, ito yung mga bagay na binibili dito sa atin sa Maynila. So yun. Yung mga, yung mga raw materials, inaangat namin siya dun sa mga bundok.
Mm-mm.
Then pagkatapos nun, yung mga end product, yun naman yung binababa namin, binibenta siya online, sa mga corporate partners, at sa mga iba't iba pang ah, mga groups.
May particular ba kayong tribe or indigenous groups or people na sinusuportahan dito?
Yes, actually, we do support Aeta community, Igorot, and Dumagat community.
Okay. Ah, Aeta in Pampanga.
Um, actually, yung sa amin is Aeta in Iba, Zambales, then Igorot of Bontoc Mountain Province.
Okay.
Then we have Dumagat ng Paete Laguna at Real Quezon.
Dumagat, Bulacan. Ah, okay.
Oh, di ba bonggang-bongga?
Kasi marami yan kada area.
Yes, kalat sila, oo.
Oo.
Oo, yan para sa kaalaman ng ating mga ka-R S P, kamusta naman yung feedback Ng mga supporter ng inyong mga produkto?
Actually, okay naman since yun nga, ang, ang advocacy namin is uh, community helping the community. Kaya yung mga tao, mas pinapatronize nila yung products ng Katutubo't Lokal knowing na they get to they get to purchase what they want, at the same time, they will help yung indigenous people.
Correct. Diba? Ang ganda. Kasi balik-balik lang talaga.
Yes, perfect.
So, yun naman nun.
Yon.
Ano pa ba yung mga dapat nating abangan no, sa Katutubo't Lokal?
Ayun, meron kaming mga bagong products na il- ilo-launch this year. Uh, mga- marami pang workshops na gagawin and hopefully makapag, uh, makapagpunta kami sa iba pang mga mga upland areas bukod dun sa apat na nabanggit ko kanina.
Para mas marami pa.
Panigurado ah, marami tayong mga ka-R S P talagang suportado at gustong sumuporta dito sa Katutubo't
Yes.
Yes.
Lokal. So, how are, are they going to contact you? Um, do you have your social media accounts? Tell us more.
Yes, meron kaming um, mga social media accounts, Facebook, uh, Instagram, and, and, and other things. We also have our own website, uh, w w w dot katutubotlokal dot com.
Mm-hmm.
Yun. Ayun, maraming maraming salamat, Miss Camille, sa iyong oras. Muli, nakasama po natin si Camille Madrinial, ang founder and head of operations ng Katutubo't Lokal.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you.